Magandang araw mga kalinya! Welcome to et cetera Lanes, where we share random videos, tips, and tutorials. Ang sarap ng simoy ng hangin dito sa labas. Alam nyo ba na may halaman na nagpapanatili ng sariwang hangin kahit ikaw ay nasa loob ng iyong bahay? Sa video ito, isi-share ko sa inyo ang tungkol dito at dahil nauuso ngayon ang pagtatanim ng halaman kagaya ng mga ornamental plants, sa episode na ito, ituturo ko sa inyo kung paano itanim at pangalagaan ito. Kasama po natin ngayon ang aking Mama Yet-Yet at tuturuan po niya tayo kung paano itanim ito. Ready ka na ba?
Ready na!
At bago yan, itour ko muna kayo sa aming bakuran.
Kung bago ka sa channel ito, mangyari, i-click mo ang subscribe button at ang notification bell upang ikaw ay ma-update sa mga bagong uploads.
Ayan, meron na tayong binhi ng sansevieria o snake plant galing mismo sa aming bakuran. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga limang, anim na klase na meron kami dito. So una itong dwarf na snake plant. So makita nyo ito, meron siyang sa gilid na dilaw na kulay. Saka itong isa na kulay berde pero may parang uh, tawag nito, meron siyang parang tiger <laughs> na kulay.
Ginagawa mo.
So, ito yung mukha ng isa. At saka yung ito naman, yung medyo may pagkaputi yung kulay. Okay? So, pareho lang sila. So, pag medyo bata pa yung ano, tangkay, ganito yung kulay niya. Pag medyo, uh, ano na, sa, sa kalaunan, nag, nagmumukhang kulay na ganito, na green. So, meron din tayong ganito. Kagaya sila ng kulay ng kanina na dwarf, ito naman medyo malaki. Ang pangatlo, Itong isa, mapapansin nyo, iba yung pagkahanay ng paltik-paltik na kulay. Medyo pataas. Ito kanina, pa-horizontal. At yung tangkay niya medyo mahaba. Ang panghuli, itong ito. So, ito yung kadalasan makikita natin sa mga mall at sa mga binibenta, sa mga pamilihan. So, mataas yung tangkay at may magandang kulay na dilaw sa gilid. So, ito yung mga uh, itatanim natin. So, dahil meron na tayong itatanim, gagamit tayo ng pots. Ito yung pots natin. No? Actually, vase ito siya. Kasi naubos nga, nauso na nga yung pagtatanim ng halaman, naubos na yung, na yung mga pots sa pamilihan. So, ang ginawa ko, binutasan ko to sa dulo upang makalabas yung tubig. Okay? So, ano yung ginagamit ko dito? Yung uh, pako, pinainitan yung pako at tinusok ko dito hanggang sa mabutas siya. So, ito yung gagamitin natin ngayon. At, ready ka na ba? Ready na ka, ma?
Ready na. Ready na.
Okay, so magtanim na ta.
Okay.
Magtatanim na tayo. Okay?
Kaya ini dili na to dungago ila ila.
Ang sansevieria na madalas na tinatawag din na snake plant ay may kagiliw-giliw na tabak tulad ng mga dahon. Ginagawa nitong kamanghamanghang focal plant na nababagay sa mga espasyo sa loob at labas ng bahay.
Okay.
So, so mapapansin nyo, yung lupa na ginagamit namin ay yung uh, pinagsulugan ng mga basura na ay no, ng mga tuyong dahon. Dito yung nilagay, nilalagay namin yung mga tuyong dahon. So, ibig sabihin, ang lupa na ito ay organic. Okay? So, walang problema kasi yung snake plant, madali siyang tumubo at hindi na kailangan, hindi siya mas, hindi siya maselan. So, kahit anong uri ng lupa, tutubo ito at lalaki. Alam niyo ba na ang halaman na sansevieria ay napatunayan na maging kapaki-pakinabang dahil ang mga ito ay may biswal na kaakit-akit. Higit sa lahat, ang snake plant ay makakatulong din sa pag-filter ng panloob na hangin, isang katangian na mapanatili kang ligtas at malusog. Alam niyo ba, ang paglanghap ng sariwang hangin ay nakakatulong sa ating immune system upang malabanan ang sakit na mas epektibo dahil sa malusog na puting mga selula ng dugo. Nagbibigay din ito sa ating immune system ng, ng oxygen na kailangan nitong patayin at sirain ang mga bakterya, mga virus at mikrobyo. Kaya, isalang-alang ang pagkakaroon ng isang halaman na sansevieria sa iyong bahay para sa parehong mga aesthetic at pangkalusugan na dahilan. Alam niyo rin ba na nililinis ng snake plant ang hangin ng mas mahusay kaysa iba pang mga panloob na halaman? Dahil may kakayahan itong sumipsip ng labis na carbon monoxide. Bilang karagdagan, naglalabas ito ng oxygen at sinasala ang iba pang mga lason mula sa hangin tulad ng benzene, xylene, trichloroethylene at formaldehyde. Kapag inalagay sa mga espasyo sa bahay at tahanan, ang snake plant ay maaaring makatulong sa pagdaragdag ng pagiging produktibo, pagbawas ng stress at pinapaunlad ang pangkalahatang kalusugan. Yan, so tapos na natin i-transplant ang mga snake plant. So ito na yun siya, yung mukha niya, di ba? Ang ganda. So dahil dyan, didiligan muna natin ito bago natin ilagay doon sa loob ng bahay. Okay? So, dilig. Tama ba niya? Tama ba to? At tapos na rin natin nadiligan. Pasok na natin sa loob ng bahay.
So, ayan na, meron na tayong natural air freshener. So, ano pa ang nais nyo i-feature sa ating channel? Huwag mag-atubiling magkomento sa ibaba. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po. This is et cetera Lanes, where we share random videos, tips, and tutorials.
Ano kay kababay-babay dia? Ano sa day?
Dali pa, usa. Ito ay, ito ay isang, ang halaman na ito ay tinatawag na insulin plant. Ito ay isang herbal plants din. So, ito naman ay isang tinatawag na miracle fruit, miracle fruit. So, ito, meron din itong, um, ito na isang, meron din itong medicinal uh, properties or benefits. Ito naman ay ang tinatawag na miracle fruit. Fruit. So, ito, ito naman ay tinatawag na miracle fruit. Meron din itong beneficial or um, medicinal benefits na makukuha. Tayo. So, ito yung tinatawag natin na snake plant or sansevieria. Ayan. So, manguha tayo ng mga tangkay. Siyang dahon.
Una to ni kay panalinan nila.